Tinawag siyang pinakagwapong monghe ng China, isang sagisag ng kadalisayan, kapayapaan at kasikatan. Ngunit isang tahimik na gabi ng Agosto, ang katahimikang iyon ay tuluyang naglaho. Si Qiu Feng, dalawampu't isang anyos na prodigy ng Shaolin na hinahangaan sa buong Asya, ay nasawi sa isang insidenteng tinawag ng mga otoridad na karaniwang aksidente sa sasakyan. Ngunit halos agad-agad, may mga bagay na hindi tumutugma sa opisyal na kwento. Biglang nawala ang mga post, tumahimik ang mga saksi at kumalat ang mga bulong-bulungan. May mga usap-usapang may kinalaman ito sa pagkuha ng lamang loob, mga lihim na paksyon sa loob ng templo at makapangyarihang tao na posibleng may dahilan para siya ay mawala. Paano nga ba namatay ng misteryo ang isang batang monghe na kilala sa disiplina at mataas na kamalayan? At bakit tila naglalaho ang mga bakas ng katotohanan sa tuwing may sumusubok na ibunyag ito? Ngayong gabi, susuriin natin ang huling mga oras ni Qiu Feng, ang kasong maraming naniniwalang hindi kailanman planong maibunyag. Manatili sa Untold Truths with Miss Teary habang ating tinutuklas kung ano nga ba ang tunay na nangyari sa likod ng isa sa mga pinakanakakakilabot na misteryo ng modernong China. Ang buhay ni Qiu Feng ay tila isang kwento ng perpekto, isang buhay na hindi mo aakalain na mauuwi sa trahedya. Sa edad na dalawampu't isa, naging hindi inaasahang personalidad siya sa media, isang imahe ng pagsasanib ng tradisyon at modernong kasikatan. Ipinanganak siya sa Henan Province, ang lugar na kinikilalang pinagmulan ng kulturang Shaolin. Mula pagkabata, sinanay na siya sa sining ng pakikipaglaban at pinanday sa mahigpit na disiplina. Ayon sa mga nakakakilala sa kanya, si Qiu Feng ay kalmado, mapagkumbaba at tahimik ngunit matatag. Isa raw siyang uri ng tao na nakakapukaw ng respeto kahit hindi nagsasalita ng malakas. Ang kanyang disiplina ay hindi matatawaran, ngunit ang tunay na nagpaiba sa kanya ay ang kanyang kakaibang anyo. Tinawag siya ng social media bilang pinakagwapong Shaolin monk ng China, isang bansag na nagsimula lamang bilang biro ngunit kalaunan ay naging bahagi ng kanyang pagkakakilanlan. Lumabas siya sa mga maiikling video, ipinapakita ang malalambot at maayos na galaw ng sining ng Shaolin habang suot ang maluluwag na kasuotan. Sa bawat eksena, kapansin-pansin ang kanyang tahimik ngunit matatag na ekspresyon na tila kumakatawan sa isang mongheng ganap na nakafocus at payapa. Ang kakaibang pagsasanib ng tradisyonal na pagsasanay at modernong karisma ni Qiu Feng ang nakatawag ng pansin ng milyong-milyong taga-subaybay.
Sa loob lamang ng isang taon, naging simbolo siya ng balanse sa pagitan ng lumang China at ng makabagong panahon. Para sa nakakatandang henerasyon, si Qiu Feng ay kumakatawan sa muling pagbangon ng mga pagpapahalagang Shaolin, disiplina, kababaang loob at pagpipigil sa sarili. Para naman sa mga kabataang tagahanga, siya ay isang buhay na imahe ng perpektong anyo, isang monghe na tila direktang hinango mula sa isang pelikula. Dahil sa mabilis na paglakas ng kanyang kasikatan, nagsimulang mag-anyaya ang mga livestream platform upang magtanghal siya o magbahagi ng maikling mensaheng pilosopikal. Bagamat nanatili siyang konektado sa templo, napansin ng ilan na unti-unting nagbabago ang kanyang pamumuhay. Lumalahok siya sa mga gawaing kawanggawa, nagpapakuha ng litrato sa mga tagahanga at ayon sa ulat, nagsimula na ring maghanap ng paraan upang magamit ang kanyang kasikatan para sa kabutihan. Marami ang humanga sa kanya dahil hindi siya kailan nagyabang tungkol sa kanyang kasikatan. Kahit sa mga panayam, maingat at malalim ang kanyang mga sagot. Madalas niyang banggitin na nais niyang pagdugtungin ang agwat sa pagitan ng espiritual na kultura at ng kabataang moderno. Noong gabi ng kanyang pagkamatay sa unang linggo ng Agosto taong two thousand twenty-four, naglalakbay si Qiu Feng mula sa Henan patungong Zhejiang Province para sa isang charity performance. Isang karaniwang biyahe lamang iyon. Ang uri ng paglalakbay na ginagawa ng libu-libong performer at panauhin araw-araw. Ang nasabing event ay layong mangalap ng pondo para sa mga batang mahihirap, isang adbokasiyang malapit sa kanyang puso. Ayon sa mga saksi, masigla at kalmado siyang nakita ng sumakay sa pribadong sasakyan at nakipagkwentuhan pa saglit sa driver bago umalis. Gabi na noon at ang daan ay mahaba, tahimik at mainit sa ilalim ng tag-init na hangin. Walang indikasyong may mangyayaring masama, ilang milya lamang ang layo. Ayon sa opisyal na ulat, ng gabing iyon, bumangga ang sinasakyan nilang kotse sa isang malaking truck sa highway. Matindi ang naging impact. Nasawi agad ang driver sa lugar habang si Qiu Feng ay dinala sa ospital kung saan sinubukan pa siyang iligtas ng mga doktor. Kalaunan, kinumpirma ng mga balita na siya ay pumanaw ng gabi ding iyon. Sa unang tingin, simple at malinaw ang mga detalye. Isang malungkot na aksidente na walang anumang palatandaan ng panlilinlang o krimen. Halos magkakapareho ang mga headline. China's most handsome Shaolin monk dies in car crash at twenty-one. Ipinakita ng mga ulat ang matinding pagkabigla ng mga tagahanga, kalungkutan ng mga nakakakilala sa kanya at ang di makapaniwalang reaksyon ng publiko. Ang Shaolin Temple ay naglabas lamang ng maikling pahayag, kinumpirma ang kanyang pagpanaw at nagpahayag ng pakikiramay.
Para sa maraming tao, lalo na sa mga sanay na makarinig ng balita tungkol sa mga artista o negosyante, ang pagkamatay ng isang batang monghe ay ibang-iba ang dating. Hindi lang ito tungkol sa pagkawala ng isang personalidad, kundi sa pagkawala ng buhay na koneksyon sa isa sa pinakakilalang simbolo ng kulturang Tsino. Ilang oras lamang matapos ang balita, bumaha sa mga social media platform ng China ang hashtag tungkol kay Qiu Feng. Sa Weibo, libu-libong komento ang ipinost ng mga tagahanga at puro lungkot, paniniwala at pagkagulat. Marami ang nagsasabing hindi nila matanggap na ang isang taong puno ng sigla ay bigla na lamang nawala. Ibinahagi ng iba ang mga lumang video ng kanyang pagtatanghal, sabay banggit kung gaano siya kakalma, gaano kahinahon ang bawat galaw at kung paano tila hindi siya naaapektuhan ng gulo ng modernong mundo. Habang lumalaganap ang kwento lampas sa China, agad itong sinundan ng mga banyagang media. Naglabas ng artikulo ang South China Morning Post, tinatalakay ang di makapaniwalang reaksyon sa biglaan niyang pagpanaw. Kasunod nito, N D T V at iba pang international outlets ay nagulat din ng parehong impormasyon. Papunta siya sa isang charity event, bumangga ang sasakyan sa truck at parehong nasawi ang dalawang lalaki. Malinis at diretso ang mga detalye at halos walang kalaliman. Para sa marami, ang opisyal na salaysay ay tila masyadong payak para sa isang taong tulad ni Qiu Feng. Paano nga ba mamamatay ng ganoong kadali ang isang mongheng kilala sa disiplina at pagiging alerto? At bakit walang inilabas na impormasyon tungkol sa kabilang sasakyan o kahit isang larawan man lang mula sa lugar ng aksidente? Ngunit ang mga tanong na iyon ay lumitaw lamang pagkalipas ng ilang araw. Sa simula, puro kalungkutan ang namayani. Online, gumawa ang mga tagahanga ng mga digital na dambana, mga larawan ni Qiu Feng na pinapalibutan ng mga kandila at tunog ng kampanilya ng templo. Iba naman ang nag-edit ng maikling video gamit ang mga lumang livestream niya, sinabayan ng malumanay na tugtugin bilang parangal sa kanyang alaala. Sa panahong iyon, higit pa siya sa pagiging isang monghe. Para sa kanyang mga tagasunod, si Qiu Feng, ang tawag sa kanya ng marami ay kumakatawan bilang isang bihirang uri ng tao. Isang taong may espiritual na disiplina na walang kayabangan, kagandahan na walang pagmamataas at kabaitan na walang hinihinging kapalit. Ang lungkot sa kanyang pagpanaw ay hindi lang dahil sa kanyang pagkawala, kundi dahil tila may isang malalim na kapayapaan na nawala sa modernong mundo.
Maging ang mga mongheng bihirang magsalita sa media ay tahimik na nagluksa. Ayon sa mga ulat, nagsagawa ang templo ng isang maliit na seremonya sabay pag-awit ng mga panalangin para sa kapayapaan at pag-alala. Ang larawan ni Qiu Feng, suot ang payak na kasuotang Shaolin at may bahagyang ngiti, ay naging isa sa mga pinakabinahaging imahe sa China sa loob ng ilang linggo. At sa bawat muling pag-post, halos pareho ang nakasulat na mensahe. Naway matagpuan niya ang kapayapaang itinuro niyang hanapin natin. Ngunit habang unti-unting humuhupa ang unang pagkabigla, nagsimulang lumitaw ang mga tanong. Para sa marami, kulang ang kwento ng karaniwang aksidente. Ang police report ay maikli at walang detalye. Walang pangalan ng mga saksi, walang impormasyon tungkol sa driver ng truck at walang binanggit kung sino ang may-ari ng sasakyan na sinakyan ni Qiu Feng. Maging ang mga eksaktong oras ng aksidente ay hindi malinaw. May mga post na nagsasabing nangyari ito bago maghating gabi ng ikapito ng Agosto, habang ang iba naman ay nagsasabing umaga ng ikawalo ng Agosto. Ang mga kalabuan na ito ay naging gatong sa mga espekulasyon. Sa Weibo, nagsimulang ikumpara ng mga tagahanga ang mga screenshot, hinahanap ang mga hindi tugmang impormasyon at nagbabahagi ng anumang piraso ng detalye na makuha nila hanggang sa misteryosong mawala ang maraming post sa magdamag. Mabilis na na-censor ang mga diskusyon tungkol sa pagkamatay ni Qiu Feng. Ang mga hashtag na may kaugnayan sa kanya ay mabilis na naging trending ngunit agad na nawala sa search results. Sa halip na mawala ang interes ng publiko, lalo lamang itong nagpasiklab ng kuryosidad. May ilang user na nagsabing nakakita sila ng maikling video ng aksidente bago ito burahin, mga kuha raw na hindi tumutugma sa opisyal na bersyon. Ang iba naman ay sumubok na makipag-ugnayan sa mga residente sa lugar ng insidente, ngunit tahimik at mailap ang mga tao roon. Isang vlogger na nagsulat ng mahabang post tungkol sa mga hindi tumutugmang oras ng aksidente ay biglang binura ang kanyang artikulo at sa mga sumunod na post ay sinabing pinayuhan siyang itigil ang pagsusulat tungkol sa insidenteng ito. Sa panahon ngayon ng mabilis na komunikasyon, ang katahimikan mismo ay tila isang uri ng pag-amin. Sa gitna ng lahat ng kalituhan, isang tanong ang paulit-ulit na lumulutang. Bakit naglalakbay mag-isa si Qiu Feng? Bilang isang Shaolin monk na konektado sa mga pangunahing programang pangkultura, hindi karaniwan para sa kanya na dumalo sa pampublikong event nang walang kasamang kapwa monghe o katulong mula sa templo. Karaniwan, ang ganitong mga paglabas ay inaayos ng mga event organizer na tinitiyak ang transportasyon at kaligtasan ng kanilang panauhin. Kaya nang mabunyag na siya mismo ang nagbook ng pribadong sasakyan, marami ang nagtaka. May ilan na nagsabing maaaring kumilos siya ng mag-isa at marahil na hindi alam ng templo. May iba namang nagduda kung may ibang taong nag-ayos ng biyahe sa ilalim ng maling dahilan.
Ang mga hindi nasasagot na tanong tungkol sa kung sino ang nagbook ng sasakyan at sino ang nag-aproba ng paglalakbay ay nagbunsod ng mga teoryang baka may mas malalim na dahilan sa mga pangyayaring naganap noong gabing iyon. At habang mas dumarami ang mga nag-iimbestiga online, lalo lamang naging misteryoso ang mga bakas sa digital na mundo. Sa mga livestream platform kung saan dati nagbabahagi si Qiu Feng ng mga mensahe tungkol sa meditasyon at disiplina, napansin ng mga tagahanga na may ilang lumang video na biglang nawala. Ang kanyang pangunahing account na dati ay may daan-daang libong followers ay sandaling nawala online bago muling lumitaw, ngunit may ilang post na burado na. May mga user na nagsabing ilang araw bago ang kanyang pagpanaw, napansin nilang parang balisa at hindi mapakali si Qiu Feng sa isang maikling livestream. Maya-maya raw, bigla niyang tinapos ang video matapos sulyapan ang isang bagay sa labas ng kamera. Bagamat walang kumpirmadong ebidensya ang naturang livestream, mabilis na kumalat ang chismis at unti-unting nabuo ang imahe ng isang taong tila may nararamdaman ng hindi tama. Samantala, ang mga international media ay nakasandal lamang sa mga ulat mula sa China. Tulad ng South China Morning Post, N D T V, tinutukan nila ang emosyonal na reaksyon ng mga tagahanga, ang paninikip ng dibdib, ang pagkalungkot at ang pagkalito. Ngunit wala ni isa ang lumampas sa opisyal na bersyon ng pulisya. Sa kabilang banda, nag-iba ang tono sa loob ng Chinese-speaking internet. Ang mga talakayan ay naging mas mapanuri at puno ng hinala. May mga thread na ikinumpara ang pagkamatay ni Qiu Feng sa iba pang kabataang personalidad na namatay rin sa misteryosong aksidente. Marami ang nakapansin ng kakaibang pagkakatulad sa mga kasong ito. Biglang pagsikat, di maipaliwanag na pangyayari at tahimik na tugon mula sa mga otoridad. Ang ganitong pattern ay naging paksa ng labis na interes. Sa mga pribadong chat group, may mga nagsimulang gumamit ng tawag na Disappearing Youth Syndrome, isang bulong na ideya na ang mga kabataang nakakaagaw ng labis ng pansin sa ilang kultural at politikal na larangan ay tila misteryosong naglalaho sa mga sitwasyong mahirap ipaliwanag. Samantala, ang ugnayan ni Qiu Feng sa Shaolin Temple ay nagdulot din ng halo-halong emosyon. Naglabas ang opisyal na WeChat account ng templo ng maikling pahayag bilang paggunita sa kanyang alaala, ngunit hindi sinagot ang anumang tanong tungkol sa aksidente. Walang mataas na monghe ang nagbigay ng panayam. Para sa mga taong nasa labas ng templo, ang ganitong katahimikan ay tila malamig. Ngunit para sa mga nasa loob, ito raw ay paraan upang maiwasan ang kontrobersiya na maaaring makasira sa imahe ng templo. Ang Shaolin Temple, bagamat sinauna at iginagalang, ay nabubuhay sa pagitan ng relihiyon, negosyo at politika. Kahit maliit na iskandalo ay maaaring magdulot ng masamang pansin. Para sa ilan, ang katahimikan ng templo ay pagpapakita ng respeto sa tradisyon, ngunit para sa iba, ito ay palatandaan na maingat na kinokontrol ang katotohanan. Sa gitna ng lahat ng ito, dumagdag pa ang mga ulat ng mga independent vlogger. Mga maliliit ngunit kakaibang detalye na lalo pang nagpataas ng tensyon. Sa paglipas ng mga buwan, unti-unting nagbago ang anyo ng kwento ni Qiu Feng. Mula sa isang simpleng trahedya, naging ito'y alamat ng pinaghalong paggalang at pagdududa. Habang tumatagal, lalo lamang lumalabo ang hangganan sa pagitan ng katotohanan at haka-haka. Gayunpaman, tumanggi ang kanyang mga tagahanga na hayaang mabaon sa limot ang kanyang pangalan. Ibinuhos nila ang kanilang dalamhati sa walang humpay na paghahanap. Pinanood muli ang bawat livestream, binasa ang bawat pahayag na iniwan niya at sinubukang tukuyin kung may nakatagong kahulugan sa pagitan ng kanyang mga salita. Habang mas matagal nilang pinagmamasdan ang kanyang mga lumang video, mas nagiging matibay ang paniniwalang tila naramdaman ni Qiu Feng ang paparating na panganib. Sa mga huling linggo niya, may mga sandaling tahimik siyang titigil sa gitna ng pagsasalita o kaya'y magpapakita ng tila malalim na pag-aalala sa kanyang mga mata. Mga kilos na dati walang kahulugan ngunit ngayoy binibigyang diin bilang mga palatandaan. Para sa marami, parang alam niyang may dumarating na hindi maiiwasan. Kasabay ng mga alaala, umusbong din ang maraming teorya. Sa mga forum at pribadong chat group, may mga nagkwento tungkol sa umano'y mga di karaniwang pangyayari matapos ang aksidente. Mga detalye raw na hindi nailabas sa mga ulat. Bagamat walang patunay ang mga ito, naging paboritong paksa ng mga taong ayaw tanggapin na isang karaniwang banggaan lamang ang kumitil sa buhay ng isang disiplinadong monghe. Ang kawalan ng malinaw na paliwanag, ang mabilis na pagsasara ng usapin at ang katahimikan ng mga taong malapit sa kanya ay lalo lamang nagpasidhi ng misteryo. Sa huli, ang kamatayan ni Qiu Feng ay hindi lamang nag-iwan ng tanong tungkol sa nangyari sa kalsada, kundi tungkol din sa katotohanang hindi laging madaling maabot sa modernong panahon. Sa bawat post na nabura at sagot na hindi dumating, unti-unting nabuo ang larawan ng isang kabataang monghe na hindi lang iniwanan ng mundo. Parang sinadya siyang patahimikin.
Hanggang ngayon, nananatili siyang simbolo ng kapayapaang biglang naglaho at ng mga kwentong pilit pa ring binubuo sa pagitan ng katahimikan at katotohanan. Ipinanukala ng isang chismis ang kwento ng isang hindi nagpakilalang nurse na umano'y nakakita sa paglilipat ng katawan ni Qiu Feng ng walang kaukulang dokumento. Kahit walang ebidensyang iniharap, mabilis pa rin kumalat ang balita. Para bang muling nabuhay ang dating takot ng lipunang Chino sa mga isyong may kinalaman sa mga ospital. Isang paratang na tila imposibleng patunayan ngunit sadyang napakabigat upang baliwalain. Kahit ang mga nagdududa ay umamin na ang labis na pag-iingat at kawalan ng impormasyon tungkol sa kanyang gamutan ay lalong nagpalalim sa pangamba. Isa pang teorya naman ang umusbong mula sa loob ng mismong pamayanang monghe. Ayon sa ilan, nabahala raw ang ilang nakakatandang miyembro ng Shaolin Temple sa mabilis na pagtaas ng kasikatan ni Qiu Feng. Nagpahayag umano ang ilan ng pagkadismaya sa paraan ng paggamit ng kanyang imahe sa mga komersyal na proyekto at kung paano ang kanyang mukha ay naging simbolo ng turismo at mga sponsor. Sa isang mundong nakabantay sa disiplina at pagiging mapagkumbaba, hindi sinasadyang naging tanyag si Qiu Feng. May mga ulat na nagsasabing nagkaroon ng tensyon sa pagitan ng mga tradisyonalistang monghe na nais panatilihin ang katahimikan ng templo at ng mga makabagong tagapamahala na nakakita kay Qiu Feng bilang kinabukasan ng pandaigdigang imahe ng Shaolin. Ayon sa mga pahayag na ito, maaaring nagkaroon ng mga interes na nagbanggaan at may ilang naniniwalang ang kanyang kamatayan ay naging paraan upang tahimik na maibalik ang balanse at maiwasan ang mas malaking kontrobersiya. Isang ikatlong teorya naman ang nag-ugnay sa sinapit ni Qiu Feng sa isang umano'y pattern ng mga kabataang personalidad sa China na biglaang namamatay sa kakaibang mga kalagayan. Sa mga online forum, pinagtabi siya ng mga netizen sa ilang aktor, influencer at aktivista na pawang nasawi rin sa mga aksidente sa kalsada o sa mga hotel. Para sa ilan, napakarami raw ng mga pagkakatulad upang masabing nagkataon lamang. Mula rito, lumaganap ang pariralang aksidenteng pagkawala. Isang pahiwatig na ginagawang anyong aksidente ang mga pagkamatay ng mga taong naging masyadong kilala o masyadong lantad. Sa puntong ito, hindi na lamang tungkol kay Qiu Feng ang usapan. Siya ay naging simbolo ng isang malaking takot. Ang tahimik na pagkawala ng mga tinig na itinuturing na labis na malaya o di mahulaan ng sistemang umiiral. Habang dumarami ang mga chismis, lalo namang lumalago ang kanyang alamat.
Ang mga pahina ng parangal ay nagsimulang pagsamahin ang mga espiritualidad at mga teorya, inilalarawan si Qiu Feng bilang parehong martir at misteryo. May mga nagsabing ang kanyang kaluluwa ay lumagpas na sa mundong ito at ang kanyang kamatayan ay may dalang karmic na kahulugan. Para naman sa iba, itinuturing nila itong natural na kabayaran ng labis na kasikatan, isang paraan ng tadhana upang ibalik ang balanse. Unti-unting naging isang makabagong alamat ang lahat. Sa Douyin, lumitaw ang mga videong nagpapakita ng mga tahanang may kandilang nakasindi at mga taong nagme-meditate sa kanyang alaala. Gumuhit ang mga artist ng kanyang larawan na napapalibutan ng mga talutot ng lotus, mukhang payapa na waring di nadadamay sa kaguluhan ng mundo. Para sa maraming kabataan na sawang-sawa sa artipisyal na kasikatan, si Qiu Feng ay naging paalala na ang kadalisayan at katanyagan ay bihirang magsanib ng matagal. Hindi kailanman nagbago ang opisyal na pahayag. Muling kinumpirma ng lokal na pulisya na aksidente sa kalsada ang sanhi ng kamatayan at walang kriminal na investigasyong binuksan. Nagpatuloy sa karaniwang gawain ang Shaolin Temple at umiwas sa anumang karagdagang komento. Ngunit habang lumilipas ang mga buwan, lalo lamang naging malakas ang katahimikan. May ilang mamamahayag na sumubok muling siyasatin ang kaso, ngunit wala silang natagpuang bagong impormasyon maliban sa katotohanang hindi ma-access ang mga rekord ng aksidente. Nang humiling ang isang banyagang reporter ng opisyal na kopya, maikli lang ang tugon. Hindi magagamit ang impormasyon. Sa kanluran, unti-unting naisantabi ang mga kwento ni Qiu Feng na para bang isa lamang sa mga trahedyang naiwan sa mga lumang ulat. Ngunit sa loob ng hiwa-hiwalay na espasyo ng internet sa China, nanatili siyang tila multo na muling lumilitaw. Paminsan-minsan, bumabalik ang mga talakayan gamit ang malalim o makasining na pahayag upang makaiwas sa sensura. Tinatawag siya ng ilan bilang ang mongheng nawala sa daan o ang nakakita sa anino. Ang bawat palayaw ay nagsilbing paraan upang buhayin muli ang kanyang alaala nang hindi tuwirang binabanggit ang kanyang pangalan. Ang tahimik na anyo ng pagtutol na iyon ang nagpapaningas sa kanyang alaala kahit pilit itong pinapalamig ng mga opisyal na ulat. At nang sumapit ang unang anibersaryo ng kanyang pagkamatay, libu-libong tao ang nag-iwan sa mga mensaheng digital sa kanyang dating livestream page. Ang ilan ay sumulat ng mahahabang liham para sa kanya, nangangakong ipagpapatuloy ang pagmumuni-muni o pag-aaral ng martial arts bilang paggalang sa kanyang naiwang aral.
Patuloy na may mga nagpo-post ng kani-kanilang teorya, ikinokonekta ang mga huling sandali ni Qiu Feng sa mga puwersang sinasabing hindi nakikita. Lumitaw ang mga sabi-sabing may bagong saksi, kakaibang mga tawag sa telepono at mga chat na bigla raw nawala. Wala ni isa sa mga ito ang napatunayan, ngunit bawat kwento ay pinaniniwalaan ng isang tao kahit papaano. Unti-unting naging isang uri ng sama-samang ritual ang kanyang kwento, isang halo ng pagdududa at paggalang. Sa huli, ang kamatayan ni Qiu Feng ay naging dalawang magkaibang bersyon ng iisang pangyayari. Isa ay payak, malungkot at opisyal. Isang batang monghe na nasawi sa aksidente sa kalsada. Ang isa naman ay misteryo, magulo at paulit-ulit na isinasalaysay. Ang kwento ng isang inosenteng tao na nasangkot sa isang bagay na tila mas malawak at mas malalim kaysa sa kanya. Sa pagitan ng dalawang katotohanang ito, nananatiling nakabitin ang kanyang imahe, kalahating banal at kalahating misteryo. At para sa mga patuloy pa ring bumubulong ng kanyang pangalan sa online world, si Qiu Feng ay hindi na lang isang alaala ng nakaraan. Isa na siyang simbolo ng lahat na maaaring maglaho sa isang iglap kapag ang katotohanan ay nanatiling hindi binabanggit. Ayon sa opisyal na ulat, ito ay isang aksidente. Ngunit para sa iba, ang katahimikan, mga binurang post at mga takot na hindi ipinapahayag ay nagsasabi ng ibang kwento. Hanggang ngayon, nananatiling isa sa pinakamatinding misteryo sa modernong China ang pagkamatay ni Qiu Feng, isang perpektong buhay na tinapos ng hindi perpektong katotohanan. Kung ang kanyang kwento man ay sinadyang itago o simpleng nakalimutan ng mundo, marahil ay hindi natin malalaman kailanman. Subalit sa bawat tanong na walang kasagutan, mas lalo lamang nabubuhay ang kanyang alamat. Isang paalala na minsan, ang kapayapaan ay mas mapanganib kaysa sa kaguluhan. Kung nais mong tuklasin pa ang mga kwentong hindi pa ganap na naikukwento, ang mga misteryo na halos mabura sa paglipas ng panahon, mag-subscribe sa aming YouTube channel kung saan ang bawat lihim ay nararapat marinig bago tuluyang malimutan.